So, magkakain kaming isda. Pakita mo. Isda. So, tara, kain na tayo.
Ay, nasi na.
<laughs>
Ba, magmukbang na rin adwani na.
Ma'am!
Sabihin lang niya nga. Ah, bakit tulo?
Of course, ma. Namukbang. Mag-alis ka.
Iya, boy, Jess.
Ano ba yan? Eh, hindi ako marunong maghimay. Pangit ang lasa ng kamay ko eh.
Lemo la.
Ma, maghimay niyo ko.
Lemo nakakatulala.
Ma!
<laughs> Ano na?
Ma!
Oh, ala na.
Mama! Mama!
Lemo.
Ay, nako. Hoy, pwede
Oh.
Eh!
kumamay.
Makabidyola pa.
<laughs>
Inanulo.
The video is the best, ma.
<laughs>
Pinagkaiwan niya. Ma, ma, pakaiwan na ako. Pakaiwan.
Na?
Wait lang, anak. Wait lang. At gagawa.
Alam mo, ang hirap nitong isda.
Oo, mahirap yan kapag kinain mo lang may tinik.
Kakay si Kuya Tio.
Alam mo, magkakamay na lang nga ako, guys.
Ano, ganito muna mamaya.
Kasi yung tinik maano dito sa ano.
Kasi guys, mahirap.
May na akong signal now.
So, pwede gumamay. Kukumay ako, Jess. Ikaw.
Hindi ako magkakamay. Si mama na lang yung mag-ano, mag-ano sa akin, kukuha.
Mahirap na?
Ano, patani. Butong patani.
Ah. Ano kayo mo dyan na kayo si Kuya?
Mama! Mama! Guys, so,
Kasi tayo.
Ha?
guys, yan.
Bahala ka, magkakamay ako, guys.
Yan problema pag mainit.
Baka.
Kasi, Wes.
Kung sigla mo.
O sige, guys. So,
Hintay ko lang nanay ko maghimay na ito kasi bawal yung kamay ko eh. Kasi kapag tinitikman ko parang, parang ang lasa. Hmm.
maghugas ka doon, oh. Ng soap.
Hindi, inugas ko nga eh. Dalawang beses nga eh. Tikman mo kamay mo.
Hmm.
Ma.
Ay, bakit ang pangit lahat ng lasa? Hoy, nagtataka na ako. Bakit ka? Hoy, alam mo, iposat mo ng ngata.
So guys, wait lang ah. Go.
Bahala ka sa buhay mo.
Guys.
Ay, di ko ito kinakain.
Ito na.
At kumakain kang balat, yes?
Kain na. Ano ba? Hmm?
Hindi ka? Here.
Sarap? Sige, yan na uh, masarap yan.
Okay, guys, let's eat. So, may kamay na lang nga ako. Nainis na ako ng lahat.
Hmm.
Mabaho ang kamay.
Asan galing yung charger mo?
Naga. Nga.
May.
Sarap to.
Makacharge ka dito eh.
Masarap guys.
Yan, kakamay na. Kiyam. Ay, kakamay.
Amo mo, amo mo, amo mo.
Di ako masyado mahilig kumain. Ayun. Eh. Kain na tayo.
Bye muna.
Ito naman.
Ay, hindi makita yung tsura mo. <laughs> Um, kikita kita ka naman eh. Yan. Yan guys, kain.
Sabayin nyo kami kumain.
So, na ano yun sa YouTube?
Hmm.
Sarap, guys. Promise ko.
Mm.
Ito, oh.
Mm.
No, Jess?
Hmm.
So, ato si Kuya, ako yung, <laughs> ay, ako yung maliit. Ako yung middle child.
Bunso. Oh, middle.
Miss, bunso, ah.
Pwede ka naman maging bunso or middle child.
Mmm.
Uh, ay, napadami.
Saan kayo umiinom? Magbaso kayo. Magbaso kayo.
Papa.
Asan si Jade? Ano, Jess?
Hindi namin po alam.
Pwede na yan.
Walang maingay, nang bibidyo kami.
Mm. Tapos, ipopost nyo yan.
Oh, lalagay sa YouTube.
Huh. <laughs> Lalagay daw nila sa YouTube si Joseph. Oo. Vlogger ka na, Jess?
Mm-mm.
Malamang meron na akong maraming video eh.
Ilan na yung views mo?
Views?
May tao dyan sa C R.
one K.
Man, subscribe. Aray! Ouch!
Ha?
Patingin, ano pangalan ng YouTube mo?
Nakalimutan ko.
Yes.
Mm.
Alam mo? Bukas, everyday, magkanto tayo.
Ah, siyempre, magbibideo tayo. Eh, papost natin.
Okay, sa part two bukas, gabi na kasi. No, yes. So, sa part two, masiswimming.
Tapos magsiswimming tayo.
Oh, magbibidyo tayo sa swimming. Oh, babawalin yan tayo. I, joke lang.
Hmm.
So, excited na ako. Patapos na ako, guys. Wala, patapos. Mananalo niyo si Kuya Jess. Ano to? Ayoko to. Ito kinakain, guys.
Kasi ang sarap.
Sige.
Ano yung laman?
Oo. Patapos amin mat school. Oh. Okay, mag alis ka ng bibidyo kami sa aking YouTube. Hoy, wala nga maingay. Nang bibidyo po kami.
Magdala na tayo ate, baka magbasa.
<laughs> Ano ba naman yung pamilya, no?
Magpera pa sa atin yung mga batang yan natin yun.
Masarap.
Kaya nga.
Masarap. Uh, excuse. Ah, busog lang. Yan na. Hmm? Sarap, guys. Baliktad natin.
Mm. Nam. Nam. Huh? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
<laughs> Nan heart, oh.
Ganito yung heart ko.
Mag-alis. Kita yung mga bata ko. Nakakaano dito. Nakakahiya kung may nanood. Hoy, isend atin sa YouTube yung funny ano atin.
Mm-mm.
Sige, mamaya. Mamayang gabi, natulog silang lahat. Yes. Sige, mamaya marinig nila. Uy, dapat may sarili tayong dalawang kwarto ha. Okay. So, excited na talaga ako, guys. Ato, oh. Hmm.
Guys, wag niyo kami isumbong ah.
<laughs> Bagay kayo.
Kapag hindi niyo ako isu kapag sinumbong niyo ako, wala kayong wala kayong form dragon.
Hmm? Ito, oh.
Form dragon na sa Blox Fruit. Tapos yun, kundi kapag sinumbong niyo ako, wala kayong form dragon.
O, sige, guys.
Kapag kapag sinu kapag sinumbong niyo ako, wala kayong form dragon.
Ay, <laughs> sorry, guys. Alam nyo, guys.
Kapag hindi niyo sinumbong, may form dragon kayo.
Alam nyo, guys. Alam nyo, guys, kung nasum... If kung saan kang world, dadalaan kayong cellphone, no?
Mm, tama. May brand new kami ng cellphone. Mm-mm.
Oo. Doon lang sa lucky. Sige, yung kain-kain lang. Kain lang. Hmm.
Tapos like yung cellphone.
Nanonood sila.
Sige
Mm-mm.
Nano.
Eh? Eh? Eh?
Sarap. Sarap, no?
Mm-mm. Alam ko, hindi ko maubos lahat ng kanin.
Mm.
Ubusin ko, pabawalin niya na ako, hindi umubos. O sa next, okay, aalis tayo sa flight. Aalis kami.
Yeah.
Nan sobrang tagal. Babalik kami nan, um, katapos ng school amin. Pagpapaalam ulit kami, no? So, super excited nyo. Makikita nyo yung part two and two part ten! No? Totoo.
Mm-mm.
I-video tayo everyday.
Mm-mm.
Anangan, guys.
Ito, et, at saka guys, ito yung part one. So, maghintay kayo ng bukas sa part two. Okay? Okay. Or ngayon, ngayon ko ipopost yung part two. Okay.
Sarap. Sarap.
Baka
Baka maingay.
Baka. Buka. Baka mama. Pa.
Okay. Okay, kapatid kami.
Mm-mm. Magkapatid kami.
Hindi pwede na hindi kapatid. Nandiyo lang ako, hindi kami alam alangan.
Na.
Kakain na ako. Ay, nangungkot naman ako.
Bilisan mo, tapos na ako.
<laughs>
Hinihimay ko na itong fish. Guys, ito laman na. Laman.
Um,
Ang sarap. Yung chan. Ayoko ng chan. May chan na ako eh. Ang galing ng joke ko ah. Um, so guys, mag magpapag-give away tayo ng pam ng farm kitsune. Yeah. And at saka bumili na kayo dyan ng t-shirt namin. Alilib, ano pa yon? Ah, bukas pa yon. Baka masarugan pa kayo. At, mm,
alam niyo guys, hindi ko talaga maubos yung kanin ko. So, hati ko na lang to.
mm-mm.
Malapit naman siya. Ah. Uh, ala.
Guys, wait lang. So guys, tapos na ako. Natapos ko na. At guys, hindi pa siya tapos. So, tignan nyo guys. Oh, hindi pa siya tapos. So, part two guys. Bye-bye.